Good morning! Magpapayong po tayo today kasi umuulan dito sa Japan. Ooh, malamig. Malamig na masarap ang panahon. Gamit ko na ang clear na payong. Pangarap ko to dito sa Japan. Gamitin. <laughs> Naka-white pa ko ng ano, ng shoes. Mostly white yung shoes namin.
Muna ini tayo, kita ada. Ano na eh? Di na ito maaram.
<laughs> Krisyo. Hala. Shopping! Gusto ko tumingin ng Onitsuka, pero wala akong plan bumili. Titingin lang ako. Nakahanap kami ng nagbebenta ng luggage. Mura lang. So, ito, 3,980, 1,000 plus na lang siya. Ito, oh, no, no, no. Ito, 1,500. Ito, 1,000. <laughs> Dito na ba ka mo? Mabugat, mabugat.
Tapos mo ako cash.
Ipa-open mo lang, ipa-open.
Yeah, S, one small one, this one, one.
Ah, this one.
I-open mo kung ano, ano yung itsura sa loob.
Parehas na ako nila ang sulod. Normal nga sulod.
Okay na.
Hello, maupay ano.
Damo na akong bitbit. Nagtikadamo yan, ah.
Andun na yung luggage nila. As in, sobrang mura. Kasi, yung small, naging 1,200 pesos na lang. Tapos yung malaki, medium, parang ano na siya. Oy, di nila kita. Parang 2,000 something na lang siya, di ba? Ano na? Ay, sorry. Ay, may-ada ako maupay nga picture. Nakadto man ka, di, gintutdo ko iya. Come on. Didi, stop pa. Antay. Sakay tayo ng train.
Video. Puro ko ngayon na ako na. Finally. 10:51 ang next.
Meron silang waiting room. Uy, lingi kamo ngadi. Risi. Ay, nako, ay, kung pagdurugpot, amo na ito. Nandito na tayo. Dotonbori. Nandito yung mga shops na bibilhan namin ng, ay, Isa, Isa, the Grace one. Sulod kita dida. Maghanap tayo ng cream na bibili namin ni Aisa. Let's go! Tara, tara. Let's go. Risi, may papaliton la kami dida. Mabibilngon. Ha? Okay. Ay, mag-Uniqlo muna tayo. Di ma. Ah, sige, sige, sige.
Isa?
Hoarding yarn. <laughs> Pasalubong.
Amo bagan marasa. Kung ihahatag ko. Pero kung matilaw ka, pagtilaw gihapon para.
Bili ako ng strawberry. Meron akong candy nagustuhan dito sa Japan. Tingnan niyo yung reaction ni Annalyn pag kumain siya.
Okay lang, magtag-usa-usa na lang kita. Kay diri kita makaka-5,000.
Di ka na ayon? Kamo ngani.
Diri kita makaka-5,000. So mag-usa-usa na lang kita.
Iya pa ba?
Basta na akon 15, an kan Maymay 10.
Ay, maagi ra.
5 na milk. 10 na
chocolate. Hindi ko baka identify kay di ba ginkompleto tala ang 56.
Oh my gosh, that flower, kita na gud. Adi gud kay mo, sa kay colorful.
Iba na lang ang number.
Ang luggage nila. Cute!
Mali yan ang siya. Tote bag.
94, kay pagbanggahan, ano, di ba?
Grabe ang pila.
Pero, pag wala.
Ito na, yay! God is go. Leather nga slipper. Adto man didto unahan. Waray. Suede man ito. Suede. Din. Oo. Mahusay dit. Mahusay dit. Mahusay, promise. Promise, mahusay.
Ano ko is,
Ah, dili na ino. Classic ini? Oh, naay na akong classic. Adi akon, if ever.
6,000, mga sugad la ito. Adi, mahusay, adi, ah.
Mahusay. Naangay imo. Labi na nimo bado yana.
Igano ko daw, ano niya yung size? 4 and a half.
<laughs> May naman to stock.
Okay ba?
Mahusay. Ano? Dit. Punta tayo sa taas. Punta tayo sa second floor kasi nandun yung... Oh, cute oh. And Mexico 66.
Mexico 66. Kadi, kadi siya.
<laughs>
Ano, ano?
Let's go. Aw, guti lang tao. Kaya guti lang tao didi ba? Ba, hindi na maaram. Ano, how cute, may tiger. Adto man. Oh my gosh, ang black and yellow, mahusay.
Ipapapalit ni 1,700.
Mahusay gihap, ano, green. Ili kita.
Wala mo na ayaw nga nila laliwat.
Oo, ito akon. Adi na la aton.
Oo, ito.
Teka, pares man to imo.
Diri na akon kay all blue. May red adi.
Ay, oo, sige, ito aton.
Adi na akon.
Ang green kahusay.
Wala. Tas magtutwinning na.
Wait, ikaw daw makita ko. Oh my gosh, mahusay. Oo, amo na. Ito na sa akin.
Ano ako passport, dara ko.
Teka, ang card ko, diri pa rin.
Uy, alam niyo, kinuha yung... Actually, nababasa ko ito ha. Kuwan nga ang payong nira, kukuha, no. Ito pa yung pila, oh, ang dami pang pila, ang haba. Yay, nakabili na kami. Ay, an exit din kita mga exit. Ah, didi. Tara dito. Yay, nakalabas din.